So ayun guys yan. So ayaw lumaro ng ating ano, yan, hindi nagalaw kahit doon ano, kahit sakyan oh. Yan ang tigas. So paano nga ba siya palatain at bawasan ang langis ng ating shock? So Barako nga pala ang ating tricycle, Kawasaki Barako. Yan. So ating palalatain, wala talaga, hindi na-apply yan, ang tigas oh. Sulak sa imig. So guys, ito ang ating gagawin, kakalasin natin to. Yan. Itong size na to, dito ko sa kabila. Yan, ito. Dalawa, tigkabila. Ito. Ang size niya is 17. Yan, 17. So, okay. Simulan natin luwagan. So, ayan guys, yan. Natin ang naluwagan. Medyo maganit siya. Persahin nyo na lang. So, counterclockwise. Baka mapapersa kayo ay sa pa-clockwise, lalong ihigpit yan. Yan. Kita naman yung pa-counterclockwise ang ating pihit. Ganun din pakalas. Minsan kala nyo higpit na yan, yan. Pupusit na nga. Napusit. Yan guys. Huwag nyo pasasakyan sa ano pag gusto nyo magbawas dahil pupusit ang langis niyan. Konti lang. Ay, angat na natin. Tatanggalin natin. So pagka nasangga naman dito yung inyo, pwede nyo tanggalin ito. Tapos saka nyo baklasin na ganito. Dahil yung ating mataas ang clearance, merong bangga na dito ay. Oh. Yan, ito yung pinakang cover niya. So tatanggalin natin yung kabila.
Diretso na itong atin, ayun.
Tabi, tabi. Tapos, ano naman kabila. Yan. So kalasin nyo lang. Pus na pus. So ayan guys yan, nakalas na rin natin. Yan. Tapos ito, gagawin natin yan. May langis na, kita naman ninyo. Tapos dito sa kabila, oh, medyo hindi pantay, medyo kakaunti dito. So huwag nyo didiinan ng todo dahil pupusit yung langis dyan ng konti. So atin lang paangatin. I-press lang natin mga hanggang dito. Huwag nyo tutuduhan dahil lalabas yung langis doon sa pinakang butas. Natin ng konti. Yan. Kita nyo, natalsik. Yan, ayan. Pepersahin ko. Yan. Yan guys, kita nyo nadami ang langis. Arang isa mapupuno na. Yan natin.
Persahin nyo lang para lumabas yung langis. So pagtatanggal naman ng langis yan, gamit kayo ng syringe. Bumili kayo ng ganto panghigop. Yan, ihigupin nyo lang pag ano no. Yan, pag lumabas na yung langis. Yan, ito yung pinakanlangis niya, oh, nahigop na natin. Yan. Mga ilang ganto lang bawas natin para lumaro dahil punong-puno siya, di mala nalaro. Kaya sobrang tigas ng ating shock. So atin siyang babawasan. Gamit lang kayo ng syringe, higupin nyo lang. At paulit-ulit nyo lang ganun hanggang sa lumata yung pinakang shock natin. Okay guys, yan, gamit tayo ng lalagyan. Tapos isalin lang natin yung langis. Yan, pusit lang natin. Tapos higop uli. Higop uli dito. Yan. Tapos salin uli. Yun, ganun lang ng ganun hanggang sa lumata yung shock natin. So guys, yan, iangat-angat nyo lang. Tapos persahin mo, kaso pupusit siya. Yan, ay, <laughs> pumusit na nga. Oh. Yan. Dito makita nyo dito yung pinakang angat niya, iangat nyo lang yan. Ganun ang taas, oh. Kunti pa, mga hanggang dini pa. Kaya na natin pumusit. Yan. <laughs> Ay, napusit. Yan. Ba, baka napababa na, ano.
Hindi pa.
Dini. Kunti pa. Ay, mataas na. Isa na lang. Yan, ayos na yan. Yan guys, kita nyo, natalsik. Yan guys, yan. Iangat natin yung pinakang motor. Yan. Yan, yun yung idinagdag, oh. Kita naman ninyo sa guhit hanggang dito. So baka pwede na yan. Masyado pag dito masyado. So masyadong malata naman dito. Sakto lang yan. Basta nalaro ng konti. Kaysa naman kanina hindi mala nalaro. Kahit sakyan mo hindi nababago ngayon yan. Nalaro na oh. Pag sinakyan natin.
Pupusit.
Yan. Oh. Nalaro na siya pag ganun. Yan. So okay guys, yan. Lalagay na uli natin once na mapababa nyo na. So pag gusto nyo mababa, bawasan nyo lang, ganun lang. Angat taas lang hanggang pumusit yung ano. So ingat lang guys, baka mapusitan kayo sa mata. At bigla na lang napusit. So pisto kayo dito sa kabila, baka mapapunta sa mata nyo ay delikado pa. Yan. So lagay na uli natin, ibalik na uli natin, gamitan uli natin ng 17 na yabe. Yan, 17. So, gano'n lang guys, kadali magbawas ng langis sa ating front shock ng Kawasaki Barako.
Okay. Yun lang. Guys, ganun lang kadali magbawas ng langis at palatain ang shock natin ng ating Kawasaki Barako. So okay guys, sana nakatuloy itong video na to at kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel at i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay, salamat sa panonood.